Eid Mubarak, mga kalmupinda, uh, pedsakul-sakulun ku i mga kapamilya ku san sa Pilipinas, pamilya Kinok, pamilya Indal, pamilya Mangintas, pamilya Balusi, uh, Eid Mubarak lakum. Uh, ya ta pangenin sa Allahu Ta'ala, mapia tanu langun. Uh, shukran walhamdulillah, mapagpalang Bangsamoro.
Pananampalatayang matamis, ngunit ngayon, sama-samang magdiwang, pag-ibig at kapayapaan ang ating tangan. Ramadan, Eid Mubarak, ipagdiwang natin. Saya at biyaya sa atin bumalot din. Tingnan mo ang ngiti sa bawat tahanan, pagkakaisa at pagmamahal ang ating tangan.